Basta may pagpupursigi, walang imposible. Ito ang pinatunayan ng 23 years old na si Dexter, isang Aeta mula Barangay San Ramon, bayan ng Floridablanca. Isa si Dexter sa mga proud Aeta scholars ng Kapitolyo na nakapagtapos ng kursong Criminology at nakapasa ng Criminology Licensure Exam sa tulong ng programa ni Governor Dennis Delta Pineda.
Since high school, naisip ko na gusto ko magpulis. Then, kasi sa aming tribo, ma'am, wala akong nakikita na pulis. Kaya gusto ko na may manggaling na isang pulis sa tribo namin, ma'am, para maging ano nila, ma'am, boses na din po nila pagdating dito sa baba.
Hindi naging hadlang kay Dexter ang kahirapan ng buhay sa kabundukan para makamit ang kanyang pangarap na maging pulis. Sa kanilang siyam na magkakapatid, tanging si Dexter lang ang maswerteng nakapagtapos ng pag-aaral.
Nagpursige po ako, ma'am, since nakikita ko po yung kalagayan namin sa bundok na ganun nga, ma'am, sobrang hirap. Kaya nagpursige ako na matapos ko yung pag-aaral para kahit papaano, ma'am, makatulong ako sa parents ko para yung buhay namin sa bundok is hindi manatiling ganun, ma'am.
Oo, actually masaya kasi yung mga katutubo natin na sinusuportahan natin sa pag-aaral, nakikita natin ngayon talaga nagsusumikap. At ngayon, I'll do my best na masuportahan naman sila para maging ganap na pulis itong mga 'to.
Kabilang si Dexter sa 199 na board passers na nabigyan ng tulong pinansyal ng Kapitolyo. Bawat passer ay nakatanggap ng hindi hihigit sa 15,000 pesos para sa reimbursement ng kanilang review at examination fee.
So, kagandahan naman na masaya ako dahil lahat ng tinanong ko, halos 90% nagtatrabaho na. So, yun nga ang pakiusap ko sa kanila na ngayon nagtatrabaho na sila, tumulong sa magulang, at kahit isa lang sa mga kamag-anak nila or kapatid nila, magpaaral sila. Tulungan nilang makatapos ng pag-aaral para lahat ng Kapampangan dumami ang mga edukadong Kapampangan.
Matapos makapasa sa board exam, naghihintay na lang ngayon si Dexter ng recruitment quota para makapag-apply sa Philippine National Police.
Sobrang thankful po na may Gov na isang tulad niya na handang tumulong, lalo na sa amin, ma'am, na ayun, gusto rin umunlad din yung pamumuhay namin mga Aeta. Kaya sobrang thankful po, ma'am.
Hindi man naging madali ang lakbay at pakikipagsapalaran ni Dexter. Sa tulong ng mga programa ng Kapitolyo, taas noo naman niyang tatanawin ang lahat ng ito para maipagmalaki ang natatanging galing ng kanilang lahi. Para sa Balita Pampanga, Luisse Rutao.